Hindi pala ganito ang mangyayari sa oras ng rapture? Naniniwala ka ba sa rapture? Ang salita pong rapture ay hindi binanggit sa Bible. Kaya marami po talagang tao ang hindi naniniwala sa bagay na to. Saan nga ba kinuha itong salitang rapture? Ang salitang rapture po, sa Latin word, ito ay rapturo. At ang translation po nito sa Greek word ay harpazo, meaning caught up. At kinuha po ito sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17. Then we who are alive, who remain, will be caught up. That's the word. Diyan po kinuha yon. Together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will always be with the Lord. At ito pong rapture, itong pangyayari na to, ay dalawang beses na po itong nangyari sa Old Testament. Una kay Enoch, pangalawa kay Elijah. At ito pong rapture, hindi po ito kagaya ng mga nakikita natin sa mga movie na sobrang tahimik lang, then wala na agad, wala na lahat. Hindi po ganun ang rapture. Kasi ganito po ang mangyayari sa araw na yon. Sa araw na yon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos. So bago daw mag-rapture, bago daw kunin yung mga mananampalataya, may madidinig muna tayong tinig ng arkanghel. Hindi po binanggit ng Bible kung ano yung sinasabi ng arkanghel, pero klaro na lahat po tayo maririnig tong tinig nito. Tapos, madidinig din daw natin yung trumpeta ng Diyos. Ibig sabihin, yung araw po na yun, bago magka-rapture, bago kuhanin yung mga mananampalataya, talagang sobrang ingay po nito. At hindi lang yon, ano pang sabi? At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw. Ang original Greek word po ng sumisigaw dito ay keleusmati. So ito pong Greek word na to ay parehas po ito ng sumisigaw na commander sa kanyang mga sundalo tuwing sila ay may gera. Okay? So tatlong ingay pala yung maririnig natin bago yung rapture. Ano yung una? Tinig ng arkanghel. Pangalawa, tunog ng trompeta. At pangatlo, ang Panginoong Jesus mismo na sumisigaw habang bumababa. So klaro, hindi po ito kagaya ng mga napapanood natin ng movie. Okay? So after nitong tatlong ingay na to, Ito na ang sunod na mangyayari. At ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muna. So lahat pala makaka-experience ng rapture. Mapabuhay nung araw na yon or mapanamatay na noon pang unang panahon na mananampalataya. Lahat pala talaga mai-experience to. Pagkatapos, tayo namang mga buhay pa at natitira ay titipunin sa alapaap kasama ng mga binuhay. So yung mga buhay daw ng araw na yon at yung mga namatay na noon, sabay-sabay po itong iko-caught up, ihaharpazo, irarapture. Okay? Upang salubungin ang Panginoon sa himpapawid. Sa gayon, makakapiling natin siya magpakailanman. Wow! Could you imagine that moment, kapatid? Siguro, ito imagination ko lang ha. Siguro yung event na yon, puro iyakan yun. Imagine, nangungulila ka for someone, tas makikita kayo doon. Malamang yakapan yun. And could you imagine, pwede mo nang yakapin si Lord. <laughs> Di ba? Nakaka-excite siya. Ikaw ba, kapatid, na-excite ka ba sa araw na to? Comment down below kung na-excite ka rin. Pero kapatid, alam mo ba kung ano yung nakakalungkot sa part na to? Yes, kasama nga natin si Jesus. Yes, nagdidiwang nga tayo. Pero yung BFF mo, yung mga tropa mo, yung ibang mahal mo sa buhay, hindi mo makita doon sa alapaap. Bakit? Kasi naiwan sa baba at sila po ay nagpapanik. Hindi malaman ang gagawin. Kaya kapatid, I hope and pray po na wag po natin silang sukuan. I hope and pray na we do our best para lahat tayo magkakasama sa araw na to. Huwag niyo pong sukuan yung mga mahal niyo sa buhay, kapatid. Pray for them. I-share po natin lagi yung gospel sa kanila. I-invite mo po sila lagi sa church. Or itong video na to, pwede mo rin pong i-share sa kanila. Malay mo naman, baka makatulong, di ba? But my point here is, wag po natin silang sukuan. Okay ba yan? Dahil ang sabi sa Matthew chapter 24, verse 42, kaya't maging handa kayo dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang inyong Panginoon. Unawain ninyo ito. Kung alam ng may-ari ng bahay kung anong oras sa gabi darating ang magnanakaw, siya'y maghahanda at hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kaya't lagi kayong maging handa sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan. Kapatid, naniniwala ka man or hindi sa salitang rapture, Ayaw mo man or hindi, klaro po sa Bible, mangyayari po talaga tong araw na ito. Kaya kung hindi ka pa sure kung makakasama ka dito, kung hindi ka pa sure sa iyong kaligtasan or sa salvation, ngayon pa lang, magrepent ka na po sa lahat ng iyong kasalanan at tanggapin mo po ang Panginoong Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay. God bless!